You know, this is Motoroli T V. So for this video mga kamoto ay tuturo ko sa inyo kung paano natin reset ang orasan sa ating A D V one sixty. So wag natin patagalin guys. Dito na nga tayo sa ating panel. Ayan. So on natin ang ating ignition switch. Press and then switch on. You know. Ayan guys, ang ating panel. Nakikita nyo bang nakikita ko guys? Ayan mga kamoto, eleven oh four. So tingnan natin sa orasan natin is twelve oh five ngayon ng umaga, ng tanghali. So reset natin guys. So tips para sa lahat. So ganito. So long press muna natin tong left and right button. Ito, long press natin at hintayin natin mag-blink ang twelve hour bago natin, ayan. So twelve hour, then press right button. You know, and then yung joystick, joystick guys. Ayan, up and down and up and down lang natin yan. twelve oh six. So twelve, then press right button, then press up and switch off. So twelve oh six ang ating orasan. So ayun no, twelve oh six ng tanghali mga kamoto. So na-reset na natin, ganun lang kadali mga kamoto. Sana'y nakatulong. Magandang araw sa lahat. Ride safe everyone and peace out. Bye bye.